Wow.
Kaya nakaano eh, nakaangat.
Lagi nakakaganyan eh. Kahit matulog, nilalagyan ng unan. Sabi nila ma, pag may ganyan ka, ibig sabihin hindi ka naliligo lagi.
Kaya. <laughs>
Yan. Konti lang. Up!
Oh. <laughs> Wala pa nga ako patak.
Ako po, sunog agad ah. Kulay sunog agad yung sibuyas at bawang. Dahil sa tuyo. Yan mga kabukids. Ngayong hapon po ay magtatanim kami ng additional na munggo. Kaya nagluluto tayo ng ulam. Ang ulam natin ay pang-umagahan na panghapunan natin ngayon. Ginisang kamatis na may itlog at meron din tayong piniritong tuyo. Ako na rin nagluluto kasi yung ating kasamahan eh. May ano, may mutya sa kilikili. <laughs>
<laughs> Kaya lagi nakakalang oh, para hindi magdikit. <laughs>
Ano yan ma? Mutya o perlas?
Perlas.
Perla. <laughs> Kaya nakaano eh, nakaangat.
Lagi nakakaganyan eh.
<laughs>
Kahit matulog, nilalagyan ng unan. Sabi nila ma, pag may ganyan ka, ibig sabihin hindi ka naliligo lagi.
Kaya <laughs> naliligo rin naman ako ah. <laughs> Sabi naman ng matatanda noon, pag ikaw raw laging tinutubuan ng pigsa, papalayin ka. Ay, ang problema, wala akong tanim na palay. Dumating sa akin, bigas agad.
Ah, kaya pala. Oo nga pala, nung nakaraang araw.
<laughs> Hindi. Oo, walang palay, pero bigas.
Na
10 kilo yun.
Ah. <laughs>
Merong ano, merong biyayang dumating kay Mama B, 10 kilo. Mula saan? Saan galing?
<laughs> Sa mga kandidato.
<laughs>
<laughs> Sa mga kandidato, tanggapin daw eh. Eh, di, sayang naman eh.
Sayang, no?
Malay nga naman nila.
Yan, takpan na muna natin para maluto.
Bilag, hanapan mo si Mama B ng bulaklak na gumamela.
Ay, oo, nga eh. Kaya kadali.
Pang
Pantapal.
Yung mata.
pag ano daw yun? Pag meron na siyang mata.
Ah.
Meron.
Ilong pa lang yan eh.
<laughs>
Oo. Yung ano pa siya, yung sarado pa. Hindi yung nakabuka na.
Pampahinog daw yun eh.
Tapos hanap ka ng bote, lalagay natin dito sa apoy. Tapos gaganyan na.
<laughs>
Habang hinihintay natin tong lumambot, mapakibantayan mo muna. Punta muna tayo doon sa ating mungguhan. <laughs> Wow! Mungguhan. Kung matandaan nyo po mga kabukids, nung mga siguro 2 years ago, meron din kaming munggo. Pero hindi na natin na-update. Ano po yun eh. Konti lang din naman yung na-harvest natin doon. Pero meron tayo na-harvest. Ngayon, nagtatanim ulit kami ng bago. Pero ibang ano naman, ibang style. Ayan, meron tayo dito. Ito yung nakaraang pinagtatanim namin. Nakahilera sila. Kaya ang gaganda na ngayon. O, di ba? Tapos dito po sa may yung mga talong natin, kung matatandaan po ninyo, nilagyan po natin ng companion na pechay. At sabi natin eh, susubukan natin kung gagana. Eh medyo hindi ganun kaganda yung naging result doon sa pechay. Kaya nagpahabol agad ako ng munggo kasi sayang yung space. Kaya ito na sila ngayon. Malalaki na po. Malapit nang mamunga. Ayan, tatlo, ay apat yan hanggang doon, no? Ang kapal. Ang kapal nung munggo. Ang gaganda nga nung kanyang dahon eh, oh. Lalaki. Ang tataba. Oh. Lapad. So kaya medyo nakakatipid na rin ako ng dilig sa talong ngayon. Kasi nagkaroon na ng lilim yung ilalim. Kaya bihira ko nang nadidiligan yung talong. So yun, ang naging ano niya, benefits. At dito po, meron din tayo rito. Actually, halos lahat ng tanim ko, nilalagyan ko ngayon ng munggo kasi nga sila Mama B ay kailangan na kailangan ng munggo sa ngayon. Nagnenegosyo sila ng toge. Ayan, meron din po tayo dito sa pechay, nilagyan din natin. Kasi malapit na rin maubos yung pechay, sila naman yung kapalit.
At dito, lahat talaga eh. <laughs> Lahat talaga, wala akong sinasayang na space eh. Mungguhan. <laughs> Ayan, meron din tayo diyan. Ito naman namumunga na. O, di ba? Yun, marami tayong ano ngayon, munggo. Kaya, oh, okrahan, mungguhan.
Kahit dito sa okra nga eh. Oh.
Ang pinakahinahabol ko dyan mga kabukids, kapag naging makapal na siya, eh nakakabawas na siya ng ano, pagka nang mabilis matuyo yung lupa. Kasi nga nagiging malilim. Katulad nito, malilim sa ilalim. O, nakikinabang yung okra. Yan, may bunga na yung okra dito eh. Tapos yan, mga munggo natin namumunga na. Kaya yun, magdadagdag pa ako. Pero doon, sa may pinag-alisan ng mga palay na pinag-anihan. Para mas marami. Actually, dyan nga sa kamatis na tinanim kong bago, meron ding munggo eh. Munggo is life ako. <laughs> Munggo is life.
Ikaw na ay magsusupply kay Mama B at Tita B.
Oo. Kailangan na kailangan nila. Walang tapon ng munggo dito sa amin. Hindi masasayang. Ano ba? Sure ano na ako eh. Sure mayroon na akong buyer. Si Mama B at Tita B. Yan. Dito tayo mag ano ngayon, magtatanim. Pinag-anihan ng palay. Lambot na ma? Wow. Anong gusto ninyo? Yung dinurog ko o hayaan ko na lang?
Oo, masarap yung durog na durog.
Gaganyanin natin.
Mm.
Dapat pala nagdala tayo ng gilingan eh.
Yan.
Para durog na durog. Ilang araw na yan ma?
Ngayon pa lang.
Aroy! <laughs> Matagal pa yan ah.
Oo. Ngayon lang nag-ano.
Matagal-tagal pa yan. Gusto mo pilitin na natin eh.
Nagkuha na nga si Bilog ng ano, yung bulaklak. <laughs> Doon.
Nasaan? Lagyan na tayo ng konting asin. At saka paminta. Konting sugar. Ayan. Ayan, durog na. Malambot na ang kamatis.
Wow. Ang firm ng yolk ng ano no, itik. Itlog ng itik.
Malapot yung kanyang pati egg white. Ang makakatulong ko ngayon mga kabukids na magtanim ng munggo ay si Mama B, ang ating reyna ng pigsa, <laughs> si Jinky at si Bilog. Si Tita B, sa mga nakakamiss, bihira po natin nakakasama ngayon kasi sobrang sobrang busy niya ngayon. Sa mga susunod siguro na vlog natin ay makakasama rin natin. Sarap. Dadagdagan ko na lang ng konting asin. Kain na po mga kabukids, kain muna. Para ganado magtanim. Grabe oh.
Favorite mo na bang tayo?
Kain po mga kabukids. Ito na yung ulam nyo kanina? Alin na mas masarap na luto? Yung kanina o ito?
Yung dalawa.
<laughs> Akala ko sabi niya ito.
<laughs> Safe lang. <laughs>
Yan, tsaka yung isa din. <laughs>
<laughs>
Tamang-tama yung pagtatanim namin mamaya pagkatapos kumain mga kabukids. Kasi ano na, malilim na. Kanina napakainit eh. Malilim na tapos madilim na.
<laughs> Mamaya uwian na. <laughs> Uwian na naman. <laughs>
Ilang plat ba yung tataniman natin ngayon?
Ito na lang. Kasi yung kanina dyan natamnan ko na nung umaga eh. Ano ko na, masipag kasi ako eh. <laughs>
<laughs>
Yung isa dyan, ngayon lang tumutulong <laughs> kasi nagbablog. <laughs> Hindi ikaw yun. <laughs> Sino kaya yun? Dalawa lang sa inyo ni Mama B ang pagpipilian.
Hmm?
Siya daw maglalagay sa butas.
Si Mama Beta magabutas.
Ha? Paano ako magbutas?
Ta.
Hindi ko ma buhat ang kamay ko.
Ito.
<laughs> Ganun lang. <laughs>
Ako maglay. Bilis lang ah.
Bilis ah.
<laughs>
Sanay?
Isang lagay.
Paano maglagay?
<laughs>
Aba! Bilis pala to. Pwedeng kunin to sa arawan. Ito.
Nakagat mo dila mo, ma.
Yung ano niya, nagtama sa lagid ko.
Yung?
Yung matigas ng buntot.
Ah, yung tuyo. Kala ko nagkaroon ka na rin ng pigsa, <laughs> ng pigsa sa bibig. <laughs>
<laughs>
Akala ko nagkaroon ka na rin dyan.
Nagtawa, sakit. Diba?
Ingat, ingat. Dahan-dahan lang.
Nagsugat.
Singaw yan, mangyari dyan, ma.
Ate nga dito, nakagat ko, nagsingaw dito.
Ayan pa man din lumilipat. Di ba yung pigsa lumilipat?
Dito. Sa katabi.
<laughs>
Ay, pag ano, no? Pag ano niyang ikot niyan.
Nako po.
Sa taga-taga.
Next na si Bilog.
Dito rin, no? Kilikili rin.
Ah!
<laughs>
Magpaputok din ako, maglagay ako ng
Nang ano?
<laughs> katulad kay Mama Be.
<laughs>
Kaya ko, tira.
May gamot kang iniinom, ma? Makirot pa man yan, no?
May kerot.
Alam mo ang gamot ng ininom niya?
Mm.
3 tableta ng scatter. <laughs>
<laughs>
<laughs> Kaya nga.
Naging scatter pala.
<laughs> Mamaya pagkatapos ng ano, mag-scatter na ako eh.
<laughs>
<laughs>
Nakuha mo siguro yan sa pagpapapuyat ma. Pero mo alauna. Maririnig ko na lang sa ano niya, sa higaan niya. Times 2! Times 3!
<laughs>
Okay rin.
Nananalo kasi eh.
Oo. Kahit napupuyat ako, may panalo rin.
Nagtabi-tabi na yung mga ano. Nagkikita na. Yan na.
Yan. Para straight ang ating tanim.
Eh, makabukid, magatanim tayo ng munggo.
Tig dalawa-dalawa lang. Kita biday lagay 10.
<laughs> Para
<laughs>
Dalawa lang?
marami. <laughs> Aroy, gob.
Ganto lang.
Oo.
Ang ano ni Bilog, 10 daw.
10 daw kada butas yung ilalagay ni Bilog.
Aba, sigurado talaga yun.
Ay ko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
<laughs>
O, sundan nyo ako ha.
10. Tego.
Malaki. Ikaw na, Bilog.
Butasan natin para mayroong paglalagay.
Saan?
Diyan sa
Alam mo na kung ilalagay mo?
Dali.
Okay. Baka matapon. May TV naman itong kasama ko.
Lagyan ko na agad.
Oo.
<laughs> Inuubo pa. Mamaya mag-inom ka din ng gamot. Parehas kayo ni Tati.
Ikaw dyan, ako dito kabila, ah.
Yung dalawa mong katrabaho. <laughs> May
May mga <laughs> dispalinghado.
Yan, mo na yan. Doon naman.
<laughs>
<laughs> mga dispalinghado. <laughs>
Yung isa may TV.
Eh, mayroon na.
Ito, isa.
Oh, nag-aaway pa.
Nag-aaway pa.
<laughs>
Nag-aaway pa ang dalawang piraso. Kingaru, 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 kingaru.
Oh, sana susunod na butas. Ito.
Oh, nilampasan mo na yung butas.
Ito pa. Laktawan mo na yung butas.
Ay, tatlo mo.
Ito, ito, ito.
Mas malinaw pa yung mata ni Mama B kaysa sa'yo eh.
Oo nga, oh. Yan, magalaktaw ka na naman.
Meron pang kalang yan si Mama B.
Ito, ito.
<laughs> Ma.
Dito ka lang sa linya na ito. Nalalaglag na yung kalang ko.
<laughs> Okay, Tati yan. Yung isang linya dyan. Ito sa'yo. Straight lang.
Ah.
Nakuha mo ba?
Oo, dito, dito. Huwag ka nang kalayo. Ito. Naku, laktaw-laktaw yan. Tanim mo na yan, ah.
Oh, matapon. Yung munggo, matapon. Ito. Oh, doon ka na. Dito na.
Oo, niya.
Nangalay na tuloy ang tiyan ko.
Nalagyan ko na dito.
Hindi na makita ang ano dyan.
Ano na?
Nangalay na ang tiyan ko.
Hindi na niya makita yung butas.
Nangangalay na daw yung tiyan niya kay Busog.
<laughs>
Busog din ako.
Kanina, sabi niya, bilis daw siya magtanim. Ganun daw. Ngayon, parang hindi nakakita.
<laughs>
Kadaig pa yung may edad. Nay, nalagyan ko na ba ito?
Paano nabusog na naiipit yung tiyan? Nangangalay na daw yung tiyan niya. <laughs>
Nangalay na. Sakit ng tiyan ko.
Aroy, delikado yan.
Panalo si Mama B. Siya ang nauna.